Good morning guys! Ah, ngayong umaga kung nakikita nyo, ayan, nagluto tayo ng alamang na bagoong. Ali, hindi ko na sinama sa video natin yung paggagayat natin ng mga ingredients na nilagay natin dyan. Bali, ang inano lang naman natin dyan eh, kamatis, sibuyas, bawang, tapos yung siling tare. So, ang ginawa natin dyan, ano tayo ng dalawang sibuyas na katamtaman ng laki, dalawang piraso, isang buong uh, bawang, yung isang bilog na gano'n na bawang, nakatamtaman lang din ng laki. Tapos, apat na pirasong malalaking kamatis. Tapos, dalawang pirasong siling tare. Actually, itong alamang na bagoong na to guys, ah, nung last week ko pa to, ano, nabili. Ah, tapos kinuha natin, tinimplahan lang natin ng asin, tapos ah, in-stock lang muna natin ngayon. So, ngayong araw ko lang na to na, ano na, ano, lutuin siya. So, tapos yung bumili tayo ng isang sachet ng suka na Datu Puti, tatlong ah, anong ano yung pakete ng ano powder na paminta. Sinama natin isang Magic Sarap, tapos bumili tayo ng konting taba ng baboy. Bali sinamahan natin yan ng ano, ginawa natin, ah, ginayat-gayat lang natin ng maliliit, tapos pinirito natin bago natin sinama rito yung ano, ayan oh, yung maliliit na hiwa ng karne ng baboy. So ayan, meron siyang ano para pagka kinain natin. Tapos uh, para mag-ano lang yung tamis at saka yung alat, pati yung anghang, uh, dinagdagan, ano, sinamahan din natin yan ng uh, one fourth na kilo ng asukal, yung segunda mano, yung binili natin, segunda na asukal yung inilagay natin dyan, hindi yung pula. So ayan, inaantay na lang natin siya na ano, papatuyuan natin kasi masyado pong marami yung sabaw niya. So ayan, tamang-tama yan sa mga ano, ah, pag nag-ano ka na nilagang talong, okra, gulay, na gano'n. And then sausawan, lalo na ngayon pag summer, tag panahon ngayon ng mangga at saka singkamas, ayos na ayos siya na sausawan. So ayan, inaantay ko na lang yan na matuyuan kasi masyado pang marami yung tubig niya.
So, ayan guys. So, sana nagustuhan nyo yung ating niluluto na bagoong alamang. So, ayan mamaya. Tetestingin natin kasi meron pa tayo dyang manggang hilaw na ayan gagawin natin sausawan para mamaya. So, ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at God bless.